Ako, Jun Abines, ultimo, pwede po ko patyon. Ang harassment gahapon, wala ra to. Katiting lang ang harassment pako. Pero ang ako alang yun, sana mga Pilipino, ilabas na natin tapang natin. Kasi
Ilabas yung tapang. Tapos ikaw umiiyak.
kaya nilang isa-isahin ang mga lumalaban sa Bangag Administration. Papayagan ba natin na basta-basta na lang yung mga Duterte, isa-silence nila? Papayag ba tayo sa mga kernel na matatapang, ikukulong nila? Papayag ba tayo na ordinaryong mga vlogger, ikukulong nila? I am not crying for myself.
Okay. Papayag ba tayo na kayong mga ordinaryong mga tae kukulong ng gobyerno? Hindi mo ka pumayag. Manlaban ka. Pwede ka naman manlaban ah.
KO!
Sino bang sabi pumayag ka? Bakit pinasok, pagkaalam ko rin, pinasok yan ng pulis yung bahay niya and then silang tao. Oh, eh kasi dahil fake news. No? Kung natatandaan niyo po, mga pre, no, itong taong ito ay merong fake news na inilabas patungkol dito kay Nicolas Torre. No? Oo, kasi ang sabi daw, hindi daw ha, nakulong, I mean, na-hospital itong si Nicolas Torre, no? Diba? Na-hospital. Pinit yung picture, yung mukha ni Nicolas Torre, nilagay doon sa mismong katawan ng negro. Kasi maitim yung katawan eh. Yung mukha ni Nicolas Torre, nilagay doon. Pinatong. And then sabi doon, eh, na-hospital daw itong si Nicolas Torre. Diba? So anong tawag doon? Fake news. Kaya ang ginawa po ni Sir Nicolas Torre, sinampahan ng kaso itong dalawang tao. Diba? So ito po, papakita ko po sa inyo yung mga picture. Yan. Diba? Oh, ito po. Oh, yan. Ito pa. Oh, yan yung fake news. Na nasa hospital daw po si Sir Nicolas Torre. Tapos, yan. And then sabi sa mga komento dyan, eh, Merisi daw sa Bisaya pa, mabuti nga sa'yo. Kasi nang dahil daw kay Quiboloy, siya kasi yung nangunguna eh, sa paghuli kay Quiboloy eh. Diba? And then sabi ng mga kulto, mabuti nga sa'yo, kinarma ka. Yan yung post niya oh. Oh, isinugod daw sa ospital si General Nicolas Torre. Ano kayang sakit niya? O mukhang malala. Padalhan kaya siya ng bulaklak ng Malacanang o baka KOJC pa ang mauna mag-pray para sa kanya at magpadala ng bulaklak?
Ang buhay ay parang gulong. Minsan, nasa itaas tayo, minsan nasa ibaba. Kaya mas okay magpakumbaba at rumespeto sa kapwa.
Cellphone lang.
Diba, General Nicolas Torre? Eh, ikaw nga mismo, wala kang respeto sa kapwa. Diba? Kasi gumagawa ka ng fake news sa kapwa. Anong tawag doon? Paninira. O, ayan o. O, pinasok yung bahay la. Nakahubad pa yung kulangot.
KO!
Diba? Pinasok ng mga pulis. Pagkakaalam ko, bahay yata to nila eh. O, ayan o. PNP are now seizing my home and my phone. O. Eh, syempre, baka may mga ebidensya doon. Diba? O. Tapos, eto po, yung nangyari sa kanya. Yan. Nag-live po siya, nag-live. Nag-iyak-iyak ang kulangot. Hindi ka ginigipit. Hindi ka ginigipit. Ikaw mismo yung gumawa ng katangahan. Ikaw mismo. Dahil nag-fake news ka. Hindi yung ginawa. Diba? Fake news ka. Sinungaling ka. Yung mga isipan ng mga Pilipino, nililinlang mong handa ka. Ka ba? Tanong ko lang. Bakla ka ba? Bakit umiiyak-iyak ka dyan? Ang drama mo ah. Matapos kang mang-fake news, ngayon biktima ka. Matapos ang pakalat ng kasinungalingan, ngayon parang ikaw pa yung aping-api. Diba? Sabihan ba naman ni Sir Nicolas Torre na nasa ospital? Diba? Anong tawag dyan? Katanga-tanga mong matanda ka, panga, bobo. Tapos ngayon, iiyak-iyak. Ano ka? Sanggol ka ba? Ka? Naong, oh, boy, oh. Grabe ng dagwaya na. Kagwapo ba nimo eh? Hilak pa more. Diba? Gigil-gil ko dito eh. Anyway mga pre, bago po tayo magtuloy sa reaksyon dito sa matandang ito. Okay, meron po tayong Facebook page po dito. Yan, Ballpoint Man 2.0. Siyempre may TikTok din po tayo at siyempre may Team Birador tayong Facebook page. Yun na nga mga pre, no? Sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So ayun na nga mga pre, no? At eto na, tuloy na natin ito sa matandang ito. Nagbibisaya kasi siya, itatranslate ko lang mamaya. Ako yung magiging translator dito kasi Bisaya man pud ko. Okay.
Malalaki na yung anak ko. I am crying because
Oh, malalaki na yung anak mo. Huwag kang mag-alala, yung anak mo hindi naman damay dito eh. Diba? Hindi damay yung anak mo dito. Hindi yung anak mo yung issue. Huwag mong gamitin yung anak mo para kaawaan ka. Ha? Ng mga Pilipino, huwag. Strategy yan eh. Tatay ka ba talaga? Kung tatay ka, dapat hindi mo sinasali yung mga anak mo sa ginawa mong katarantaduhan.
Kabubuhan! Paano isali yung anak mo? Walang kinalaman yung mga anak mo dito sa issue, sa fake news na pinasok mo. Kasi nung nag-post ka ng fake news patungkol kay Sir Nicolas Torre, ikaw yun. Hindi yung anak mo. Nagigets mo? Gamit-gamit ang utak. Parang yung asawa ng Chinese spy. Ginamit yung anak, kawawa daw yung mga bata, hinahanap daw yung daddy nila. Eh? Di ba? Kaya ako po sa inyo, pag kayo gagawa ng katarantaduhan at mababalikan kayo ng gobyerno, huwag niyong idadamay yung anak nyo. Di ba? Hindi ka tatay pag ganun ka. Parang ang ginagawa mo, nagtatago ka sa likod ng anak mo. Yung anak mo yung hinaharap mo doon. Ginagawa mong shield. Di ba?
Walang tapang ang Pilipino sa ngayon at ang PNP military natin parang tinitingnan lang nila yung leader na matino na si Duterte.
<laughs> Matino pala si Digong.
KO!
Sorry, hindi ako updated. Hindi ko rin ramdam.
Si Inday Sara, binubuli, hinaharas, kihadre, kihadi.
Ah, si Sara Duterte na nagbanta, yung binubuli. Si Sara Duterte na gustong pumatay, si Sara Duterte yung gustong, yung mura ng mura, siya pala yung nabubuli. Tapos ang Pangulong Bongbong Marcos na pinagbantaan, winalang hiya, tahimik, siya pa yung nabuli. Ganun ba yon? Ang bobo mong matanda ka! Napakatanga mo! Di ba? Asan yung utak mo? Kulang na lang himurin mo yung puwet ng mga amo mo.
KO!
E paiyak-iyak ka pa? Matapos kang gumawa ng katarantaduhan, iiyak ka? Lamia, lamia, lamia mukha og ice cream eh. Saan naman eh? Ha? Lami kayo mukha og ano ba, ice cream?
I'm just overwhelmed how crazy, how audacious, how kapal ng mukha ang administration na to. They will try to silence anybody. They will do everything to intimidate the Filipino.
Ang naw mo? Oh? Kaya may pagmumukha. Diba?
Para kasi hindi kayo mabalikan, huwag kayong gumawa ng labag sa batas. Kasi ang paninirang puri, ang ka-fake newsan, kailanman hindi po yan naging tama. Ngayon, kapag ikaw ay gumawa ng ka-fake newsan, may tama ka na. Saan? Sa utak.
KO! Rally pa lang ang ginagawa natin dito sa Cebu. Rally pa lang. Ang mga Cebuano, very, very, very
Klaro po ha, bakit po siya? Baka may maligaw na naman ito ha. Bakit po siya sinampahan ng kaso at pinasok yung bahay? Kasi at tiningnan yung mga cellphone. Bakit? Kasi po siya ay nagpapakalat ng fake news. Na yun na nga, yung picture na na-hospital daw si Sir Nicolas Torre. Diba? Binasa ko naman sa inyo kanina eh. Tapos ngayon, siya na nga yung gumawa ng fake news, siya pa yung parang inapi. Ang dating sa kanyang life, parang siya yung inapi. Diba?
KO!
Klaro? Tiguang naman ka, ayaw sige hilak niya.
Excited na makita nila si Digong. Because Digong is a symbol of uprightness sa leader.
Digong is a symbol of fentanyl. Ha? The symbol of Mongolians. You know Mongolians?
KO!
Nasa movie yan eh. Parang nasa ano yata yan? Ibang planeta. Kung may Kryptonians, may Mongolians.
KO!
<laughs> Alam nyo na yun ah.
Digong is a symbol of integrity. We
Digong is a symbol of Mang Kanor. <laughs> You know Mang Kanor? Ha? You know Mang